So, ang napakagandang hapon sa ating lahat ng mga ka-farmers, mga ka-viewers. So ngayong hapon, share lang po namin sa inyo ang simpleng paraan sa pag-install ng Atlas Twine para po sa ating ampalaya. So ganyan lang. So maganda mga ka-viewers, mga ka-farmers, no, ganitong oras tayo mag-install ng Atlas Twine kasi wala nang init. Yan. Natutulog na yung mga ampalaya natin, oh. May mga bunga ng maliliit. Mo na kadudong twine.
Man. Una. Una yung twine. Ah, naghubot pa kaayo ah. May biyaan.
So simple lang ang pag-install, madali lang po, lalo na sa mga baguhan, walang kahirap-hirap gayahin. Basta sundan nyo lang yung mga update natin kung paano tayo mag-install ng tie wire, tapos paglagay ng tie wire sa gitna, huwag natin kalimutan talian kagaya nito, parang hindi uh, gumalaw. Yan. Lumipat na yung iba rito. Yan. So mabilis lang no mga ka-farmers ang pag-install. Dalawang linya na lang ang hindi na install ng Atlas Twine. Dalawang linya na lang ito, isa, at saka ito ang pangalawa. Yan. Yan, malapit na po silang makaakyat sa itaas mga ka-farmers, kaya nga uh, ini-install na natin ng Atlas Twine. So tingnan yung taas, napakagandang tingnan po. Yan. So sa mga followers ko sa F B page, pati sa aking Facebook Reels, ah uh, pasensya na no, parang nahack ata ah, hindi ko mai-open ang aking Facebook. Mag-ingat kayo, hindi na yan ako. Baka nang hingi ng permiso sa inyo. Mag-ingat kayo. Simula kahapon hindi ako naka-open. Hanggang ngayon may open ko parang loading.
So, ganyan lang kasimple at kadali, mga ka farmers.